Oh, hello guys. Magandang araw sa ating lahat. At nandito na naman tayo sa tabing dagat. Dito yung area natin para magkuha tayo ng mga kinason, uh, mga aninikad. Pero hindi ako yung mag ano sisisid ng mga aninikad kasi isa lang yung sirip. Ang sisisid yung aking bayaw yung gumagamit sa ating sirip. At ako, may nakuha ako. Ito, napulot ko. Lalabas to sa gilid-gilid ng dagat. So guys, ano mo lang muna tayo ngayon sa kinason kasi maalon yung dagat, tapos mahangin, bawal pumalaot, tapos low tide pa siya. Di pa, di pa kami nag ano, na gumagamit ng mga lambat. Ano mo lang, ano mo lang muna tayo ngayon, kinason, nga ganito ba? Naka dito tayo banda guys, may dito parang malalim. Dito nakatira yung ating ano, yung mga aninikad, tinatawag na aninikad. Ito yung area natin guys. Pakita ko sa inyo. Ayan, kasi maalon yung dagat natin ngayon. Kaya dito lang muna tayo. Hanap muna tayo ng kinason guys. Ito yung area natin. Ayan. Yan yung area natin guys. Yan. Ito yung pagkukunan natin ng mga kinason. Ayan. Punta muna tayo doon guys sa pinag-anuhan talaga ng aninikad. Dito yon kinukuha yung ano natin guys, aninikad. Ayan sila, sinisisid nila yung mga aninikad. Medyo maano siya guys, medyo malalim, pero hindi naman yung kalaliman talaga. Yung parang hanggang baywang, mga ganun lang kalalim. Kailangan mo talaga ng sirip. Kung alam mo anong Tagalog sa sirip guys. Ayan, yung dalawa. Si nandito yung kasama natin guys, si Rinrin at saka si Dirio. Ayan yung dalawa. Yan yung kasama natin na nanisid ng aninikad. Mukhang, mukhang medyo malabo-labo yung tubig natin.
Ayan guys. Diyan kinukuha yung aninikad guys. Yung sa ilalim, ayan oh. Hinahanap nila. Ganda yung area natin dito guys. Ayan oh. Yan. Yan yung parang tumubo guys, yan. Tinatawag na batong itom. Batong itom yan, tawag dito. Sa Tagalog, batong itim. Nandito yung ating mga kasama oh. Sinisisid nila yung ano talaga. Yung kung marami nang nakuha sila. Doy! Daghan na! Ah, may, uh, na, may nakuha na pala siya guys. Ayan. Ayan, may lalagyan oh. Sa gilid. Ayan guys oh. May ano daw guys. Ayan. Ayan sila guys, sisid ng sisid. Hanap-hanap rin ako guys, baka mayroon akong makitang aninikad. Dito lang ako sa hindi malalim. Uy! May nakita tayo guys. May laman kaya to? Ayan oh. Parang, parang hipon ah. Uy, hindi na tumakbo. Wala na siguro tong laman. Oh no! Wala na palang laman. Siguro nagpalit to ng balat guys. Palit siguro to ng balat. Kaya oh, okay okay pa yung ano niya. Tapos wala na palang laman. Sayang, sarap pa naman to. Pero hindi pa ako nakatikim nito guys. Mga sampung taon na ako sa dagat, pabalik-balik, hindi pa ako nakahuli ng ganito at saka hindi rin ako nakakain. Di. Masarap daw to guys. Wala lang laman, sayang. Hindi pa sa atin to ngayon. Kaya wala nang laman. May mga aninikad guys. Pero iba naman yung laman. Umang. Tinatawag dito sa aming umang.
Yun, umang yung laman. Kaya siya guys, oh. Lapit na. Tingnan natin yung kuha niya guys. Yung kuha mo doy? Ha? Ito yung nakuha niya guys. Kunti pa lang. Ayan oh. Sa loob. Lubog. Kunti pa yung huli niya guys. Ah, nakuha. Ano daw, malabo daw yung tubig sa ilalim kaya hindi masyadong makita yung ano, aninikad. Ito yung tinatawag na batong itom guys. Ito siya. Parang ano lang. Pero ang tawag sa kanya batong itom. Ayo. Ang hangin ng panahon guys. Hindi naman siya umulan, hindi rin siya mainit. Ano lang, ah, ma medyo makulimlim-kulimlim yung ano natin, area. Yung panahon natin guys. Ayan oh. Alon. Parang lilipad yung cellphone ko. Ayan guys oh. Lakas ng hangin. Maalon na talaga sa dagat oh. Puti-puti na. So guys, ito yung area natin. Uh, mahangin-hangin. Ah, may isa shoutout pala ako. Shoutout pala kay Samkat at sa kay R N G Vlog. Shoutout sa iyo, Dol. At saka shoutout din kay John Gilbert Vlog. Shoutout sa iyo, Dol. At saka shoutout din sa ating mga viewers dyan at saka mga silent viewers natin dyan. Shoutout sa inyong lahat. Saka shoutout din sa ating mga subscriber dyan. Shoutout ng marami sa inyong lahat. At maraming maraming salamat sa inyong suporta sa pagpapanood sa aming mga video sa ating munting channel. Kung ikaw man ay bago pa lang sa channel na ito, mag-subscribe ka na at huwag mo rin kalimutang mag-like, mag-share. At marami pong salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Bye-bye.